Hey, what's up? Andito na naman tayo, Mamay Love Advice, upang uh, mag-share na naman ng mga tips tungkol sa pag-ibig. Kaya mga kamamay, bago nyo uh, panoorin ng tuloy-tuloy o tapusin ang video ito, kung gusto nyo yung mga video ng ganito, isa lang hinihiling ko, just click the subscribe button and notification bell para lagi kayong maging updated sa lahat ng mga video ko pang gagawin. So ngayong gabi mga kamamay, ang topic natin is mga sign. Okay? Ito yung mga bagay na ayaw marinig mula sa inyong mga girls ng mga lalaki kung kayo is nagla-loving-loving. Okay? So kasi may mga bagay kasi na po pwede nyong uh, sabihin na po pwedeng makawala ng gana ng inyong mga mister, ng inyong mga partner habang kayo is naggaganon. Kaya sana iwasan nyo pong sabihin itong mga tips ko na ibibigay sa inyo upang magdire-diretso at maging smooth, okay, ang flow ng inyong pagla-loving-loving. Okay? So ito, ilang mga tips lang to na hindi nyo po pwedeng sabihin or iwasan nyong sabihin sa inyong mga partner habang kayo is naggaganon. So wag na natin patagalin. So number one tips. Ganito rin ang ginawa sa akin nung ex ko noon. Okay? So ito, ayaw na ayaw po itong marinig ng isang lalaki, especially yung mga partners ninyo. Huwag na huwag niyo pong sasabihin yan habang kayo nasa kalagitnaan ng loving-loving. Baka mamaya sabihin nyo, ganito rin yung ginawa sa akin ng ex ko noon eh. So ayaw namin na ikino-compare kami sa ex ninyo. Hanggat maaari, kung ex na, ex na. Huwag ka nang, huwag ka nang magsasabi o magkukwento, okay, sa jowa mo o sa, sa partner mo ngayon about sa nangyari or about sa past nung nakaraan ninyo. Especially kung kayo is naggaganon. Okay, kasi malaking turn off sa mga lalaki o sa mga partners ninyo kung sasabihin nyo pa yung mga bagay na inyong ginawa noon. Okay? Please, keep quiet na lang kung sakasakali na naaalala nyo o meron kayong naalala kapag ka ginawa nyo yung isang bagay na yon. Okay? Bilang respeto na rin sa inyong partner ngayon. So number two, hindi ko alam kung paano kakainin ang pipino mo. Okay? So kung ikaw man is first timer, wag na wag mong sasabihin yan sa kanya. Okay? Kitang-kita mo naman yung pipino, nakalabas, nakatayo. Okay? Possible gawin mo lang yung lollipop. Okay? Siguro naman is may idea ka kung anong dapat gawin dyan. Hindi yung sasabihin mo sa kanya na hindi mo alam kung ano yung gagawin mo. Ipakita mo sa partner mo, sa jowa mo, na kahit papaano is tinatry mo kung papaano gawin o kung papaano ang uh, magiging pagsubo mo sa pipino nila. So siguro sa huli, saka mo lang sabihin na, na, na mag-sorry ka dahil sa hindi mo pa gamay kung papaano kumain ng pipino. Pero sa una, wag na wag mong sasabihin na wala kang kaalam-alam pagdating dyan sa pipino na yan. So try to explore, Try mong simulan, gawin. So possible, malay mo, uh, i-instruct ka or bigyan ka ng direction ng jowa mo, ng asawa mo kung anong gagawin. Pero sana, iwasan mo ang sabihin na hindi mo alam o hindi mo alam ang unang hakbang kung papaano ang gagawin dyan sa pipinong yan. So number three, mag-C C R lang ako. Okay? So ito mga kamamay, eh ano na to eh, talagang madalas gawin to ng mga girls kapag ka kayo is nagsimula na. Okay? Nagsimula na kayo mag-loving-loving. So, dyan na mag-i-start tumayo ang lahat. Dyan na mag-i-start uminit ang bawat sandali. So sana, sana kung kayo man is uh, alam nyo na kayo is mag-C C R, alam nyo na may nararamdaman kayo sa inyong sarili na gusto nyo magbanyo, so umpisa pa lamang, magbanyo na kayo. Okay, baka kasi mamaya sa kalaghatian, okay, sa kalaghatian ng inyong loving-loving, saka kayo magsasabi na mag-C C R kayo. Saka kayo magsasabi na magbabanyo kayo. So kapag ka po gano'n, nasa kalagitnaan kayo ng uh, loving-loving at bigla kayong nagsabi na kayo is magbabanyo, mag-C C R, so possible mawala po yung gana, yung init ng inyong partner. Kasi ang pag-C C R naman, hindi naman yan iilang minuto eh. I mean, is, hindi naman yan iilang segundo eh. So ilang minuto din yan. So habang naghihintay si Junjun, bigla na lang yon manlalambot. Okay? Di bale sana kung pagbalik nyo, madali lang ulit simulan yung, uh, yung momentum. Kaso hindi eh. May mga lalaki na once na bigla nang lumambot ang gulay o lumambot ang lumpia, hindi na kaagad tumatayo. So kailangan pa ng mahabang panahon o mahabang oras bago ulit ito tumayo kasi nawala na po yung gana. So sana mga girls, kung kayo man is nakakaramdam kayo is mag-C C R, na kayo is magbabanyo, sa umpisa pa lamang magbanyo na kayo. So talagang mato-turn off o ayaw nila ng ganyan. Number four, umiiyak si baby. Ayan. So ayaw na ayaw din tong marinig ng ating uh, mga kalalakihan once na kayo is nagaganon, especially kung kayo man is nasa kalagitnaan na nasimulan nyo na yung loving-loving. Huwag nyo sasabihin na umiiyak si baby kasi at that moment of time na sinabi nyo yan, talagang mauudlot at titigil si boy o si lalaki sa kanyang ginagawa. Huhugutin niya kaagad yung pipino dyan sa pichi-pichi mo para puntahan yung inyong umiiyak na baby. Okay? Kaya hanggat maaari, huwag niyo pong sasabihin yon. Hanggat maaari, iwasan niyo pong sabihin yon kapag kayo is nagaganon kasi possible tumayo si boy para i-check ang inyong baby. Okay? Kasi kailangan yung i-priority yung baby kasi baka mamaya mahulog, baka mamaya mauntog. Okay? So, uh, kung sakali na inyo pong sisimulan yung klap-klapan na yan, Kailangan si baby is tulog na tulog, and in case dapat si baby eh, uh, maganda ang tulog. So number five, mga drama mo sa buhay. Okay? Sana baka mamaya sa kalaghatian, kalaghatian pa rin ng inyong loving-loving, bigla ka na lang magdrama. Sabihin mo sa kanya kung ano yung hirap mo sa paglalabas sa maghapon, ikukwento mo sa kanya na hindi ka nakapaningil ng utang, ikukwento mo sa kanya na bukas uh, ang dami mong ipamamalengke, di ba? So sana, wag mo sasabihin yan kung kayo is nasa kalaghatian ng loving-loving kasi may tamang panahon para dyan at hindi mo pwedeng sabihin habang kayo is nagaganon yung mga bagay na yon kasi mawawala talaga sa focus, mawawalan talaga ng gana sa inyo yung inyong mga mister. Kaya sana humanap kayo ng tamang timing upang pag-usapan yan, upang uh, i-open up yan sa kanya. Pero sa pagkakataong yun, hindi mo kailangan sabihin yan on that uh, time na kayo is nagaganon, especially kung, kung nasa gitna. Diba? Nasa gitna na kayo ng prosesong yon. Okay, diba? So sana yan mga kamamay, sana makatulong ang mga simpleng tips na yan, yung mga bagay na ayaw niyang marinig o sa'yo once na kayo is naggaganon. So mga kamamay, hindi ko na masyadong papahabain pa. Sana makatulong yung mga tips na yan. For more video and tips, uh, sana uh, i-subscribe mo and uh, pindutin mo rin yung notification bell, syempre yung like button para lagi kayo maging updated sa lahat ng ganitong klaseng video na po pwedeng makatulong sa buhay pag-ibig nyo. Again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam.